Ang gusto ni Senator Raffy magkaroon ng mga pulis sa bawat station. So bilang pasahero, malaking tulong ba sa inyo yun?
Okay naman po kung para sa security, okay naman.
Kumusta naman sa araw-araw may mga nakikita ka na pulis na nagbabantay?
Ah, opo, katulad kanina sa kabila, ah, dati walang ganun eh. So, yun, nung nakita ko kanina, okay yan kung may ganun palagi.
Maganda nga may, may police visibility para feeling mo safe ka talaga pag maraming police sa paligid.
Opo, kasi pag may nangyari man kung ano, matutulungan kami.
Opo, para maiwasan yung mga nakawan. Kasi may mga mandurukot dito minsan eh.
Sa pagdinig ng Committee on Public Services noong Agosto lima, inirekomenda ni Senator Tulfo sa P N P na maglagay ng train marshals nila sa loob mismo ng mga tren ng L R T at M R T para mas palawigin ang police visibility na siya namang sinang-ayunan nito at sinabing gagawin nila sa lalong madaling panahon. Agad naming umaksyon ang pamunuan ng P N P. Agosto pito, dalawang libo dalawampu't apat. Masaya si Senator Idol Raffy Tulfo sa pag-aksyon ng Philippine National Police sa kanyang mungkahi na magtalaga ng P N P uniformed personnel sa lahat ng istasyon ng M R T at L R T partikular na sa loob ng mga tren.
Nitong nakaraang buwan ay umapela si Senator Raffy Tulfo sa National Capital Region Police Office, N C R P O, na magtalaga ng mga uniformed police personnel sa lahat ng istasyon ng Manila Metro Rail Transit, M R T. Sa liham ng senador sa N C R P O, July one, sinabi ni Tulfo sa kapulisan na dapat na maging bahagi ng kanilang responsibilidad ang pagsakay sa mga tren para mabilis at madali silang makarespond sa anumang krimen o sakuna.
Matatandaan na nagpadala ng liham sa P N P at N C R P O noong Hulyo uno si Senator Tulfo na kung saan umapela siya na dapat maging bahagi ng responsibilidad ng kapulisan ang pagsakay sa mga tren upang mabilis at madali silang makaresponde sa anumang krimen o sakuna.
Bilang chairperson ng Senate Committee on Public Services, binigyang diin ni Tulfo na ang mga sasakay dapat na pulis ay well-trained sa pag
Gusto ko kasing mangyari, katulad sa ibang bansa, sumasakay yung mga pulis natin, buddy-buddy system sa mga train. Huwag yung maglalagay lang kayo ng public assistant desk.
Desk, sir.
Dapat may sumasakay sa mga tren mismo.
We will do that, sir. Uh, I think we call it, sir, uh, police marshal. So we will be boarding the train, sir.
Dapat meron yung uniform, meron yung nakasibilyan.
Yes, sir. We will do that, sir.
If you need additional budget sa P N P para sa mga overtime and what have you, just let us know.
We will uh, inform.
Para kami dito sa Senado, we will make sure na madadagdagan kayo ng budget para dyan sa ngalan ng uh, kapakanan ng riding public.
Yes. Yes.
Sa ginawang pagbisita ng R T I A team ngayong linggo sa ilang mga istasyon ng M R T at L R T, kapansin-pansin na malaki na ang pinagbago sa ating transit system dahil mayroon ng sapat na police visibility doon, kasama pa ang kawani ng Philippine Coast Guard.
Ang gusto ni Senator Raffy magkaroon ng mga pulis sa bawat station. So bilang pasahero, malaking tulong ba sa inyo yun?
Okay naman po kung para sa security, okay naman.
Kumusta naman sa araw-araw may mga nakikita ka na pulis na nagbabantay?
Ah, opo, katulad kanina sa kabila, ah, dati walang ganun eh. So, yun, nung nakita ko kanina, okay yan kung may ganun palagi.
Maganda nga may, may police visibility para feeling mo safe ka talaga pag maraming police sa paligid.
Opo, kasi pag may nangyari man kung ano, matutulungan kami.
Opo, para maiwasan yung mga nakawan. Kasi may mga mandurukot dito minsan eh.
Mami, anong masasabi mo na gustong ipa-implement ni Senator Raffy na magkaroon ng mga P N P personnel sa bawat train?
Mas okay, para mas safe kami. Hindi yung lagi kami nag-iisip, baka nadudukutan na kami. Taft Avenue pa naman to. <laughs> Hello po, Sir Raffy. Sana po tuloy-tuloy para safe kami lagi. Nung naglalakad kami, lagi namin yakap yung bag <laughs> na ganyan.
Ikaw bilang estudyante, paano, paano ka nag-iingat pag nandito sa loob ng M R T?
Um, ayun po, yung bag ko nasa unahan po, tapos kailangan yung mga gadgets nasa loob lang.
Ito pong ginagawa po ng kapulisan po natin, particularly ng Station two Masambong, is alinsunod po ito sa direktiba ng aming Regional Director, kasama po ang opisina po ng ating Senador Tulfo na magkaroon po ng presensya po ang kapulisan sa bawat po M R T and L R T station po. Ang ating po kapulisan, uh, sumasakay po ito sa mga bagon to act as a train marshal and at the same time, presence din po sa baba pertaining po sa anti-criminality naman po.
One by one, nagpapa-increase tayo ng deployment natin uniform. Buti na naman, nagkaroon ng suggestion si Senator na magkaroon ng marshal. Dati na may sumasakay, pero ngayon, dinouble or triple natin yung madadamihan pa natin.
Maliban dito, kamakailan ay nagsagawa rin ng on-site inspection ang N C R P O sa mga train stations kaugnay ng dumaraming kaso ng nakawan at sexual harassment na isiniwalat ni Senator Idol sa kanyang liham. Ayon sa paunang ulat, ang bilang ng pulis na naitalaga sa loob at labas ng istasyon ng tren ay nasa walong daan. Patuloy pa ring imomonitor ni Senator Idol ang pagbabagong ito para masiguro na tuloy-tuloy ang compliance ng P N P sa kanyang iminungkahi. Kaya naman para makasiguro kung tumupad ang P N P sa kanilang pangako, pinapunta ni Senator Idol ang kanyang Senate staff para magsagawa ng surprise inspection.
Ang gusto ni Senator Raffy magkaroon ng mga pulis sa bawat station.